ne okay. mamimis ko tong garden niya ito po yung kanyang beans na nabagyo kaya kailangan, kailangan tayong kumuha ng bagyo ng beans para may, may uwi natin ah may uwi natin sa Pangkasinan. Ano ba, ano ba yun, Agusto? Sweetie? Mamaya na tayo uuwi. Ha? Ay, sorry, sorry. Sorry, sorry, sorry.